Sa mga lipat apartment dyan, pahakot, pasakay.
Thank you, ma'am. Lipat hakot bahay ka. Katuhod. Katuhod pa.
Lipat apartment yan, pahakot pasakay. Siyempre ito, meron tayo isang biyahe. Apalit, San Nicolas Apalit, papuntang San Simon, Pampanga. Isang mabilisan at malapit ang biyahe lang yan. Pero syempre malayo yung pinanggalingan natin, Plaridel pa, at medyo maulan-ulan pa ng bandang umaga, kaya medyo syempre nagbabagal lang tayo at hindi natin masyadong niraratratan at hindi tayo nagmamadali dahil nga delikado ang pagbabiyahe. Kanina nga umaga eh nung nagmumotor naman ako, muntik na ako, bigla ako napapreno kasi may biglang huminto rin na tora-tora, eh biglang nagwigil ako. At saka yan, nandiyan na tayo sa Calumpit, nakita nyo yung mga sasakyan sa kalsada, ganyan ang ginagawa nila. Pagbaha sa mga lugar nila, inaakyat nila sa matataas na lugar, kagaya ng mga tulay-tulay, yung mga sasakyan nila. At ito na, papunta na tayo halos sa Apalit. At ayan, halos Apalit na nga yata tayo. At isang mabilisan lang yan. Kasi yung client natin, biglaan yan na tumawag sa akin kanina kasi nga bumabaha nga doon sa kanila at talagang rush na rush. Eh, buti na lang na-cancel yung client natin kanina umaga. Yung client naman natin dapat Pulilan to Plaridel lang. Eh kaso nga nag-cancel kasi nga may biglaan daw pinagawa sa kanya yung amo niya. At saka ito nga, lagi ko tinatanong, sir, malalim ba yung may dadaanan ba tayo malalim na baha? Ang sabi naman nung client natin, eh passable naman. At totoo naman, kahit papaano, kahit nga tricycle nakakadaan dyan. Kaso nga lang, ayaw pa rin natin syempre na naglulusong-lusong sa baha dahil may phobia na tayo. Gaya ron sa naging client natin sa Hagonoy, sabi sakong lang daw. Eh sakong lang yata ng daga o sakong yata ng bibi yung pinagbasihan ni sir. Pero nung nandoon kami, halos gabewang na yung nilusong namin baha nun. At ito nga yung pagkahakutan natin, yung bahay nila ma'am niyan. Ang talaga apartment daw nila ma'am nasa likod, eh kaso lubog na. Yung parang pinasok na araw ng tubig at itong apartment na ito nasa una, dyan lang daw muna sila pinalipat. Kaso nga lang, binabaha din.
Ako tayo dito sa San Simon, Pampanga. Ayan. Medyo maulan-ulan pa rin ngayon. Medyo may bagyo-bagyo pa rin. Halos tabi na to ng NLEX. Ano pala to? San Nicolas. Ayan. Apalit pala. Tapos dadalhin natin siya sa San Simon. Tapos pag malapit-lapit kila Tita Alicia, dadaan tayo ron, doon tayo makikikain. Mabigat pa? Mabigat pa?
Ako tayo konti. Konti lang naman yan. Oo nga, naputik. Sama na ako ng isang ano. Dahan-dahan dyan, baka umano ka. Pinakano nila ma'am yan. Lipat hakot pa dyan. Katuhod. Katuhod lang.
Yan nga, ang client natin eh, ang hanap lang eh, truck at driver. Dahil konting-konti lang talaga halos yung gamit niya. Ayan lang halos. Ayan na ayan lang yung halos yung gamit niya. Eh di ang ginawa nga natin, ayoko rin naman bumiyahe mag-isa para kahit papano kung may mangyari na dahil maulan-ulan at mabaha-baha. Sabi ko magsasama na ako ng isa. Pero di ko sinabi kay sir na magsasama ako ng isa. Kumbaga ako na yung sasagot sa bayad dun sa sinama ko. Kasi nga talagang truck driver lang. At gusto ko nga din mabilis. Di pinatulong ko na rin yung kasama natin. At dapat dadaan ako kila Tita Alicia niyan. Kaso nga lang, may isa pa akong pupuntahan na lagi kong ginagawa yung sa Aina Baliwag nga. Di, pag kasi nagahol ako ron, babalik na naman ako sa umpisa. Na ibig sabihin, basta may process na ginagawa ron. Kaya sabi ko, next time na lang ako dadaan kila Tita Alicia. Pero ditong dinadaanan namin yung Apalit na yan, tuwing piyesta dyan, dyan yung may ginagawa ng basaan. Kaya kumbaga masaya yung lugar na yan pag panahon ng piyesta nila. Talagang yung mga tao lahat game. Kaso nga lang, sa lugar lang na yan. Pero kung mga hindi ka taga dyan, tas pupunta ka ng ganong okasyon at hindi ka prepared na mabasa, eh huwag ka nang dadaan sa panahong yon. At saka yan, paapalit na tayo, pasansin muna tayo isang mabilis ang biyahe lang to. At itong dinadaanan namin ito, pag diniretso namin to, papunta na nga yan sa mga Tita Alicia ako sa Pampanga, sa San Simon. At ito malapit lang pala, bungad na bungad lang pala sa San Simon yung pagdadala namin ng gamit. Pero medyo medyo liblib nga lang din ng konti. Pero yun nga, sa kahit papano, thank you kay Lord. Siyempre nagkaroon lang tayo ng hakot kahit maulan. Dahil alam nyo naman pag mga ganitong panahon, matumal sa sound system, matumal sa lahat ng bagay. Pero yung ganitong pagkakataon na nagkakaroon tayo ng hakot para nakakatulong na rin sa mga client natin na naghahanap ng apartment, eh nakakatulong tayo. At malaking bagay sa atin yan. Siyempre nagkakaroon tayo ng mga panggastos pang araw-araw kahit mga nakatambay-tambay lang tayo sa ating bahay.
Sa mga lipat apartment dyan, pahakot pasakay.
Thank you, ma'am.
At ayun, muli maraming maraming salamat sa mga client namin, sa mga nag-inquire, sa mga nagtatag, sa mga nag-share, sa mga nagpa-follow, at sa tumatapos ang video namin. Kahit papano eh, nakaka-encourage yun na nakita namin mataas-taas din yung view. Kahit papano maraming inquiries na nangyayari pag nakakapanood ng video namin. Kaya maraming maraming salamat sa mga tropa natin nag-share, nagla-like, at nagpa-follow, at nagre-recommenda at nagtatag sa amin sa Sa mga social media. Ngayon lang, sumayin nyo kapayapaan. Ingat kayo, lalo na ngayon maulan. Sumayin nyo kapayapaan. Peace be with you. God bless.
Beejam Lights and Sounds, pasok sa budget mo sa lahat ng klaseng okasyon gaya ng birthday, kasal, binyag, at kahit ano pang okasyon. At yun, meron po tayong full band, sequencer, acoustic band, at kahit ano mang setup para sa inyong mga okasyon. PM lang po kayo sa aming page na Beejam Lights and Sounds pag kailangan nyo ng banda at kahit ano nga pong maitutulong namin sa inyo sa inyong okasyon. At kahit anong setup po, pwede po tayong mapag-usapan natin kung ano yung naangkop sa inyong event. At yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nagsishare, nagpa-follow syempre sa Beejam Lights and Sounds at patuloy na nag-hire sa amin. Sumayin nyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless.